Bakit hindi niyo naisip nung umalis kayo ng Union? Lumayas na nga kayo lahat!
O sila sa'yo! O, teka, teka, teka! Hindi niyo kailangan manakit, Delfin!
Oh, Rolando, wala talaga kayong kadala-dala, no? Kapag ipinilit niyo ang gusto niyo, masasaktan talaga kayo lahat.
Pare-pareho tayong mga trabahador dito sa asyenda. Huwag niyo kaming hadlangan, Delfin, na makapagtrabaho dito.
Dalawa lang ang gagawin niyo para makabalik kayo sa pagsasaka. Una, umalis kayo sa iglesia niyo. Pangalawa, bumalik kayo sa Union.
Wala kaming susundin sa mga gusto niyo, Delfin.
Hindi, wag! Hindi mamatay kayo lahat sa gutom.
Una, bakit naman kami makikiayon sa mga gusto niyo? Gusto ng Panginoon Diyos ang sinusunod namin. Pangalawa, anong autoridad meron ka para alisan kami ng karapatan dito sa asyenda?
Opisyal ako ng Union. May karapatan akong lapatan kayo lahat ng disiplina.
Labag sa batas, maging sa konstitusyon, ang mga ginagawa ninyo sa amin.
Huwag kang magdunong-dunungan sa batas, Rolando. Ayon sa patakaran ng Union, hindi kayo maaaring umatras dahil nakapirma kayo sa Collective Bargaining Agreement. Baka nakakalimutan niyo.
Rolando, binanggit ko naman sa'yo, nakatali kayo sa kasunduang ito ng 3 taon. Mahirap kumalas sa Union.
Obet, kilala mo kaming mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Nakasalig ang buhay at pagpapasya namin sa kalooban ng Panginoon Diyos. Sa Diyos lang kami susunod.
Eh, ganoon naman pala eh. Hindi mamatay kayo lahat sa gutom.
Muli po, welcome po. Welcome po sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Ngayon po ay nanonood po ako ng isang pelikula o ng isang palabas na ito po ay sa Iglesia ni Cristo. Ang pamagat po nito ay ang Paglikas. Kasi napakaganda po ng palabas na to. Mapupulutan nyo ng mga aral at kung ikaw ay Iglesia ni Cristo, masasabi mong napaka yaman ng pananampalataya ng mga kapatid sa Hacienda Luisita. Hindi sila napanghinaan ng loob, hindi sila sumuko sa mga pagsubok na kanilang nasagupa. Kaya nga po, ang pamagat po o ang thumbnail ng nilagay natin sa YouTube channel, marami ng mga pagsubok at pag-uusig ang nasagupa ng Iglesia ni Cristo sa mga huling araw. At tapos sa baba, marami rin ang mga umusig sa Iglesia ni Cristo, pero lahat sila ay napahiya. Ayun po ay nakasulat po sa Biblia kasi alam natin, lalong-lalo na po yung mga kapatid na matatanda na sa Iglesia ni Cristo, yung mga tatay, mga lola, mga lolo natin na talagang ginugol ang kanilang buhay sa Iglesia ni Cristo. Alam natin na marami silang mga kwento na may ibabahagi sa atin. Marami silang mga sasabihin. Marami tayong pwedeng tanungin sa kanila kung sino-sino ang mga kumalaban at kung sino-sino ang mga umusig sa Iglesia ni Cristo. Pero lahat po sila ay hindi nagtagumpay kasi buhay po, buhay po ang Diyos ng mga Iglesia ni Cristo. Sabi ko nga po buhay po, buhay po ang Diyos ng mga Iglesia ni Cristo, ang buhay, ang Diyos na sinasamba natin ng mga Iglesia ni Cristo. Ito lamang po ngayon, talagang ang pag-uusig po ngayon ay mapapanood natin sa mga TV, sa mga platform social media, sa YouTube, sa Facebook. Ito po yung binabanggit ko, si Epifanio Labrador. Ito po talaga lahat po ng mga Iglesia ni Cristo. Lahat ng mga Iglesia ni Cristo sa buong mundo, sigurado. Sigurado kapag sinabi mo ang pangalang Epifanio Labrador, kukulo po ang mga dugo natin. Manggagaliiti po tayo sa inis o sa galit. Pero sabi nga po ng isang kapatid natin na vlogger, na tinig ng karunungan, mga tao lang po tayo na may nararamdaman. Pero tingnan po naman po ninyo ang nangyari kay Epifanio Labrador. Eh nung una talaga pong inuusig o talagang pinagmumura niya ang mga Iglesia ni Cristo, lalong-lalo na ang kapatid na Eduardo B. Manalo. Sabi niya, ang ganito, sina ganito. Pero ano po ang nangyari? Nagkabaligtad. Yung mga baho po o yung mga tinatagong baho ni Epifanio Labrador, ayun, unti-unti pong lumabas.
Yun, sabi ko nga po, isa na po si Epifanio Labrador. Siguro, siguro naman po lahat tayo eh napanood natin yung mga vlog ni Epifanio Labrador at alam natin na pawang walang katotohanan o mga fake news yung mga pinagsasabi ni Epifanio Labrador, lalo-lalo na sa ating tagapamaalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo B. Manalo. Subalit, ano po ang ginawa ng Iglesia ni Cristo? Ayun, idinaan po sa tamang proseso, tayo po ay nagsampa ng kaso laban kay Epifanio Labrador. Kaya po, ito po ay pinapanood ko ngayon. Ang pamagat po nung pinapanood ko, ito po, ang paglikas. At ito naman po ang sinabi po ng ating tagapamahalang pangkalahatan noon na ang kapatid na Eraño G. Manalo tungkol sa issue. Kasi po ito po ay pinapanood ko tungkol po sa issue po doon sa Hacienda Luisita. Ito po mga kapatid, napakaganda po ng palabas na to. Kapupulutan po natin ng aral at lalakas po ang ating pananampalataya kapag pinanood po natin ng buo ito. Ito po.
Dahil sa pag-alas nila sa Union. Dumaranas po sila ngayon ng iba't ibang uri ng pag-uusig at panggigipit mula sa mga kapwa nila trabahante.
Alam naman natin, kapatid na Pilo, na ang pagsunod sa kalooban ng ating Panginoong Diyos ay may kaakibat na pag-uusig.
Yun.
Yan ay pinagpauna na ng ating Panginoong Hesukristo. Subalit,
Kaya mga kapatid, sa mga nanonood po sa akin na mga kapatid ngayon, hindi na tayo magtataka kasi alam natin na sa mga hinirang o sa mga anak ng Diyos, eh natural lang po ang pag-uusig sa atin. Unang-una nga po, nung tayo po ay dinoktrinahan, eh ipinagpauna na po ng mga nagdodoktrina o ng mga ministro na nagdodoktrina sa atin na makakasagupa tayo ng mga pag-uusig. Hindi na po bagong bagay yan. Ito, pakinggan pa po natin ang pelikula.
huwag natin silang pababayaan. Iabot natin ang lahat ng tulong na kanilang kakailanganin.
Gagawin po namin kaagad.
Sa aspetong legal naman po, kapatid na RD, hindi po naging pabor sa atin ang pasya ng Court of Industrial Relations ng Republic Act 3350 ay labag sa batas. Pinatutunayan pa nga raw po nito ang pagiging wasto ng Collective Bargaining Agreement. Iniutos po nito ang pag-alis sa trabaho ng mga manggagawa, maliban na lang po kung babalik daw sila sa union.
Mabuti kung magpetisyon tayo sa Korte Suprema, kapatid na Dubai, alang-alang sa kapanatagan ng mga kapatid sa Hacienda Luisita.
Opo, Ka RD.
Tagubilin din sa mga kapatid sa Hacienda Luisita na sila ay magtrabaho ng may kapanatagan. Gumawa sila ng may kasipagan at katapatan. Huwag ikabalisa na sila ay tatanggalin o alisin sa trabaho dahil sa hindi nila pagsunod o pagsanib sa union.
Hingin nilang lagi ang patnubay at tulong ng ating Panginoong Diyos.
Kaya sabi ko nga po, hindi na pong bagong bagay yung pag-uusig sa atin, lalong-lalo na po sa panahon po nung sa Hacienda Luisita, yung mga kapatid po doon, eh napakarami po nilang mga pag-uusig na naranasan. Ito nga po, pinapanood ko po. Ito po, pakinggan po natin, oh, panoorin po natin yung palabas po. Ito po.
Bawal ang iglesia dito!
Ito po.
Gusto mo ba ng duguan lumabas sa iglesia? Ha? Ha? Iglesia pala, ha? Iglesia? Ha? Iglesia? Hmm? Iglesia?
Ito na po. Ito po yung naglalaba.
Uy, mga Iglesia ni Cristo! Bawal! Alis kayo dito! Alis! Hindi kayo pwede dito! Mga Iglesia ni Cristo! Alis kayo dito! Hindi kayo pwede dito! Alis! Alis! Bawal kayo dito! Alis! Hindi kayo pwede dito!
Ito, nabili po yung bata sa tindahan naman.
Saan bumili Di ba anak ka ni Mercy? Iglesia ni Cristo ka, di ba? Teka lang, ha? Bawal bumili dito!
Ito, magkano ito? Magkano ba ito?
Yan, bumibili po yan.
Ay, ay, ay! Di ba Iglesia ni Cristo ito? Bawal kayo dito! Layas! Bawal! Layas! Layas kayo dito! Layas! Layas! Layas!
Ito, nakasakay po ng jeep.
Opo.
Manong, maawa na po kayo. Mahuli na po sa eskwela yung anak ko.
Hindi ako nagsasakay ng iglesia. Baba na kayo.
Wala naman po kaming ginagawang masama.
Hindi, baba na kayo. Hindi ako nagsasakay ng iglesia.
Uy, alam mo ba? Yung pamilya ko.
Sabi ko nga po, eh, napakahirap, napakabigat ang dinanas ng mga kapatid natin sa Hacienda Luisita. Yan po ay sa Tarlac noon. Lahat po ng mga pag-uusig naranasan po nila. Kaya nga po sabi ko, kapag pinanood nyo po ang pelikulang ito, kapag pinanood nyo po sa YouTube, type nyo po ang Paglikas. Siguradong ang puso po ninyo, ang puso po nyo Eh, kumbaga sa nanonood ka na sine, mapapaiyak ka, mapapatawa ka, mapapalakpak ka kasi napakasarap po na maging Iglesia ni Cristo. Opo, napakasarap po na maging Iglesia ni Cristo. Bagamat inuusig po, eh mararamdaman mo po ang pagtulong ng Diyos sa pamamagitan po ng tagapamahalang pangkalahatan. Ito pa po yung pinapanood natin, ito pa po yun. At ito pa po yung isa talaga sa pumukaw ng damdamin ko, ng puso ko, sa paninindigan po ng ating kapatid noon po sa panahon po ng Hacienda Luisita. Ito po, pakinggan po ninyo. Pakinggan po ninyo o panoorin po natin ang kapatid.
Orlando! Saan kayo pupunta? Ha? Saan kayo pupunta?
Aralin mo kami, Delfin. Sasama kami ng pamilya ko.
Sasamba kayo? Ha? Sisimba? Huwag na! <laughs>
Pati ba naman tungkulin namin sa Diyos? Gusto mo pa rin panghimasukan at pigilan?
Paano ka sasamba? Eh wala ka ng trabaho eh. Wala kang pera. Paano ka sisimba? Ha? <laughs> Anong ibibigay mo sa ministro nyo? Anong iabuloy mo? Ha? <laughs> Sasamba? Sasamba daw?
Kaya namin magtiis. Kunting mawala man ang
Ang ingay po ng aso. Ito pa po.
lahat sa amin. Pero itong karapatan namin sumamba sa Diyos, hindi kami papayag na mawala. Kaya hindi nyo kami kayang pigilan sumamba.
Yung binawal ko muna po yung mga alaga nating aso. <laughs> Commercial po. Ito po.
Paano ka nga sisimba? Ha? Kung wala ka ng buhay.
Sa palagay mo ba, Delfin, papayag ang Diyos na galawin mo ang buhay namin? Buhay ang Diyos ng Iglesia ni Cristo.
Yun, buhay ang Diyos.
At hindi lingid sa Kanya ang pinagdaraan ng pagtitiis at paghihirap ng Kanyang mga anak. Kaya niya kaming iligtas ngayon din.
Ayun po isang bahagi ng palabas na sasamba po yung ating mga kapatid. Eh, haharangin po sila ng mga nagiinuman. Pero ano po ang paninindigan ng ating kapatid? Sasamba pa rin siya. Yun, buhay ang Diyos ng mga Iglesia ni Cristo. Sa panahon natin, eh, ganun din po ang sinasampalatayanan natin na hindi po tayo pababayaan, hindi tayo Pababayaan ng ating Panginoon Diyos sa panahon ng mga pagsubok. Kaya mga kapatid, bagamat dumanas tayo, bagamat dumanas po tayo ng mga pag-uusig ngayon sa katauhan po ni Epifanio Obrador, eh siya po ang napahiya. Siya po ang napahiya. Pero kahit po tayo ay pinag-uusig at inalipusta, ay kayang-kaya pa po natin tumulong. Handang-handa po tayong tumulong sa mga taong nangangailangan. Ito pa po yung isang napanood ko po rito. Ito pa po, pakinggan po natin, panoorin natin.
Na hindi nyo kami kayang pigilang sumamba.
Yan, yung kasunod po niyan, kasunod niyan.
Paano ka nga sisimba? Ha? Kung
Man, pakisabi kay Rolando ha, marami.
Kunin man o mawala man ang lahat sa amin. Pero itong karapatan namin sumamba sa Diyos, hindi kami papayag na mawala. Kaya hindi nyo kami kayang pigilang sumamba.
Paano ka nga sisimba? Ha? Kung wala ka ng buhay?
Sa palagay mo ba, Delphine, papayag ang Diyos na galawin mo ang buhay namin? Buhay ang Diyos ng Iglesia ni Cristo. At hindi lingid sa Kanya ang pinagdaraan ng pagtitiis at paghihirap ng Kanyang mga anak. Kaya niya kaming iligtas ngayon din.
Ayan po ang pinapanood natin. Napakaganda po. Napakaganda po ng palabas na to. At ayan po.
Narito ng tulong sa atin ng pamamahala!
Yun, nagbigay po ng tulong ang pamamahala.
Naabutan niyo itong konting pagkain, pagsaluhan natin.
Maraming salamat, Feli.
Yun, binigyan po yung mga kapitbahay.
Maraming maraming salamat, Feli. Napakalaking tulong nito sa pamilya namin. Lalo na sa sitwasyon natin ngayon dito sa hacienda. Salamat. Pakisabi kay Rolando ha. Maraming maraming salamat.
Eh bakit imbis na
Kaya nga po sabi ko, napakasarap po na maging Iglesia ni Cristo kasi nararamdaman po natin yung pagtulong at pagkalinga ng Panginoon Diyos sa atin, lalong-lalo na po kapag tayo po ay nakakaranas ng mga pag-uusig at ng mga kahirapan. Katulad po ng pinapanood po natin na ang pamagat po dito ay ang paglikas. Kagaya po ngayon ginagawa po ng ating kasalukuyang tagapamahalang pangkalahatan. Nagsasagawa po sila ng lingap sa mamamayan at sa ibang bansa ay Aid of Humanity. Tumutulong po, walang sawa pong tumutulong ang ating tagapamahalang pangkalahatan, ang Iglesia ni Cristo, sa mga taong nangangailangan. Kaya sabi ko nga po, proud to be Iglesia ni Cristo. Proud na Iglesia ni Cristo tayo. Kasi ibang iba po. Iba po ang mga Iglesia ni Cristo. At sa mga nanonood po sa akin ng mga hindi Iglesia ni Cristo, mga hindi po kapatid sa Iglesia ni Cristo, alam niyo po kung ano po ang sinasabi ko. Sigurado po ako na may mga kaibigan, kapatid, kamag-anak po kayo ng mga Iglesia ni Cristo. At alam niyo po kung gaano po sila kababait at kung gaano po sila kalaki kung tumulong sa mga taong nangangailangan. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe at kung pwede po, paki-share po sa mga social media. Muli po, magandang magandang gabi po.